Ang lihim na armas ng Israel. Bakit sila naniniwalang hindi sila matatalo sa digmaan kahit sa panganib ng Iran? Sa gitna ng nangangalit na tensyon sa gitnang silangan, kung saan ang anino ng Iran ay bumabalot sa bawat balita, may isang paniniwalang kumakapit sa puso ng marami sa Israel. Isang paniniwalang kasing tanda ng kasaysayan mismo na hindi matatalo ang Israel sa anuman laban. Hindi dahil sa kapangyarihan ng kanilang mga sandata, kundi dahil sa tuloy-tuloy na proteksyon ng Diyos at hindi lamang sa simpleng pananampalataya. Ito ay isang prinsipyo na nagpapaliwanag ng kanilang tapang at determinasyon sa harap ng matinding panganib. Bakit buo ang kanilang paniniwala? Ang matinding paniniwalang ito ay hindi galing sa kung saan-saan lamang. Ito ay nakaugat sa mga sinaunang pangako, ang kamanghamanghang tagumpay at mga propesiya na nagpapakaba sa mga kalaban at nagbibigay ng matinding pag-asa sa kanilang mga tagasunod. Ang mga pangako na kumikinang sa aklat, para sa karamihan, ang pinakatampok na batayan ay ang mismong mga salita ng Diyos sa Bibliya. Isipin mo, libu-libong taon na ang nakakaraan, ipinangako ng Diyos kay Abraham at sa kanyang mga inapo ang isang lupain at higit sa lahat, ang kanyang di matatawaran proteksyon. Sa Genesis twelve three, maririnig ang makapangyarihan pahayag, "Pagpapalain ko ang mga nagpapala sa iyo at isusumpa ko ang mga sumusumpa sa iyo." Para sa mga naniniwala, ito ay hindi lamang isang kwento. Ito ay isang buhay na sinumpaan mula sa Diyos na ipinagtatanggol niya ang Israel laban sa sinuman magtatangkang sumira sa kanila. Ito ang kanilang panangga, ang kanilang sandigan. Mga himala na naganap sa kasaysayan. Kung titignan mo ang kasaysayan ng Israel, hindi mo maiiwasan mamangha sa mga kaganapan na para bang kinuha mula sa pinakamalaking epikong pelikula. Ang paglaya mula sa pagkaalipin sa Ehipto, ang pagkatatag ng isang kaharian mula sa wala, at ang mga tagumpay laban sa mga kalaban na libu-libong beses na mas malakas. Ang mga ito ay hindi lamang simpleng labanan. Ang mga ito ay direktang intervention ng Diyos sa modernong panahon. Ang Six-Day War noon nineteen sixty-seven ay isang testamento rito. Anim na araw lang at ang pinagsama-samang hukbo ng mga bansang Arabo ay nagapi.
The planes fly low, avoiding radar. At each airfield, there's an overall plan. First, disable the runways to prevent escape. Then, take out individual planes.
המטרה שלי מוכנה לי, קיבלה את הפצצות שלה, ואחר כך לך תמצא את הטופולבים שלך.
Tila ba sa isang iglap? Para sa marami, ito ay hindi taktika ng militar, kung hindi isang modernong himala, isang patunay na ang kamay ng Diyos ay nananatiling nakabantay sa Israel. Ang Jerusalem, puso ng pananampalataya, sentro ng digmaan. Ang Jerusalem, lalo na ang templo, ay hindi lamang isang syudad. Ito ay ang sentro ng kaluluwa ng mga Hudyo. Ang paniniwala na ang Diyos mismo ang nananahan sa lugar na ito at handang ipagtanggol ang kanyang bayan ay isang puwersa na hindi kayang baliwalain. Ang anuman banta sa Jerusalem sa mga mata ng mga naniniwala ay hindi lamang isang pag-atake sa isang teritoryo, kung hindi isang direktang hamon sa Diyos, mga hula na nagaganap sa harapan natin. Para sa ilang relihiyosong grupo, kasama ang mga Kristiyanong Zionista at ilang Hudyo, ang kasalukuyang kalagayan ng Israel at ang kaguluhan sa gitnang silangan ay hindi aksidente. Ito ay bahagi ng isang grandeng propesiya sa Bibliya tungkol sa mga huling araw. Ayon sa kanilang pananaw, ang Diyos mismo ang magtatanggol sa Israel laban sa mga kalaban nito sa huling sandali ng kasaysayan ng mundo. Sa anino ng Iran ang panghuling hamon. Ngayon, sa konteksto ng Iran, ang paniniwalang ito ay nagiging mas matindi para sa mga naniniwala. Ang Iran hindi lang isang bansa na may nuklear na ambisyon. Ito ay isang malaking espiritual na banta. Ang anumang panganib mula sa Iran ay hindi lang isang hamon sa politika o militar, kundi isang espesyal na pagsubok mula sa Diyos kung saan ang Diyos mismo ang gagawa ng paraan para ipagtanggol ang kanyang bayan. May mga nag-uugnay pa nga sa mga propesiya tungkol sa Gog at Magog na labanan na para sa kanila ay sumasalamin sa mga kasalukuyan na gaganap. Ito ay nagbibigay ng pangkalahatan kahulugan sa bawat krisis na nagpapalit ng isang geopolitical na salungatan sa isang epiko na labanan ng mabuti laban sa masama na nakatakdang magwakas sa tagumpay ng Israel sa tulong ng Diyos. Hindi lahat ay sumasang-ayon sa pananaw na ito. May iba't ibang paniniwala sa loob ng Israel at sa buong mundo tungkol sa seguridad at digmaan. Ngunit para sa mga naniniwala, ang ideya ng proteksyon ng Diyos ay nagbibigay sa kanila ng hindi matitinag na pag-asa, di masusukat na lakas at matibay na pananampalataya sa harap ng pinakamadilim na panganib. Ito ang kanilang lihim na armas, ang kanilang sandigan, at ang magbibigay sa kanila ng kapangyarihan harapin ang sino man kalaban. Anong pakiramdam ang malaman na may ganitong katinding pananampalataya ang isang bansa sa harap ng matinding panganib? Kung kayo ang tatanungin, maniniwala ba kayo sa kwentong ito?